Hello mga ka-guys! Kamusta naman kayo? Bawat isa sa atin ay mayroong kabisihan. Ako ngayon ay nagtutupi ng mga nilabhan. Hindi pa nga tapos sa katutupi ng mga nilabhan. Naku po, mayroon na namang labahan. <laughs> Walang katapusan. Sana naging pera na lang yung labahan na hindi na ubos-ubos. <laughs> Sana all. At binilis-bilisan ko na nga pagkilos kasi magbabantay pa ako sa aking apo. Eh, mukhang nagising na nga. At ito na nga, karga-karga ko na ang aking apong bungis-ngis. Tuwang-tuwa pag nakaharap ng kamera. <laughs> Patutulugin ko muna ang apo ko para naman matuloy-tuloy yung gawain natin. At hindi nga matapos-tapos kasi may binabantayan kong apo. Kaso hindi yata matutulog kasi mukhang nagugutom, kaya pakainin na lang. Pakainin para makatulog si apo. Aba, nagutom nga mga ka-guys kasi kumakain siya. Kaya hala, sige Lola. Pakainin ang pakainin si apo para naman mamaya makatulog. Eh, abay, ikaw nga patulogin Lola, na walang kain, gutom. Tingnan natin kung makatulog ka, Lola. O siya, tuloy-tuloy lang ang pagsubo. At ito na nga, tapos na ang aking apo kumain, kaya painumin na natin ng tubig at nang makatulog na si apo.
Pagkagising ng apo, nagkakayayaan mamasyal.
Hello guys, punta tayo ng C4. Pasyal-pasyal din tayo pag may time. Eh, marami na raw mga magagandang tanawin doon.
May mga Christmas decor na, malaking Christmas tree.
Nagkakayayaan kami ng aking kumari, tsaka yung anak ko. Andun na sila, nauna na. Kasi nagcha-charge pa ako sa cellphone. At nagbubura ng mga doon sa gallery. Tara, kita-kits tayo doon guys.
Charan! Nandito na ako sa C4. Ang ganda ng Christmas tree dito. Ang laki, sobra. Pero nasaan na kaya sila ang mag-ina guys? Di ko naman nakikita dito. Saan kaya sila nagpunta ay? Baka may pinuntahan pang iba. So, ayan guys, habang nag-aantay po tayo ng ating kasama. Siyempre, video-video muna tayo. Ayan. Ang dami nating makikita ng mga ipot-ipot.
Okay!
<laughs> At maya-maya nga dumating na sila.
Say hi! Kaway-kaway muna for my YouTube channel!
At nagvo-voice over na naman ako guys kasi nga ang ingay-ingay nila, di na maintindihan. May nagkakantahan, may mga nagsisigawan mga bata. At maya-maya lang ito na. Anak ko, nagutom ng aking kumare. Ala, sige, kay makikikain na rin. <laughs>
Happy ka? Nagutom sa kakapasyal. Nagutom sa kakapasyal si Almira.
Wow, kumakain talaga si Betty.
Ha? Oh, kumakain nga siya eh. Dandaan na. Uy, ang dami na sa bunganga.
Galing-galing.
Ay, ito ba? Hindi. <laughs>
Ako rin, susubo rin ako.
<laughs> Pakyut. <laughs>
Kasi wala nang ngipin.
Guys, ang ganda ng Christmas tree. Ang cute, oh. Mura lang yan. Itong malaki, kuya, magkano?
Ano po, 150 po.
150? Mura na. Pinakamura yung ito, 100.
May po dito sa po sa kwenta, maliit lang po.
Ah, mas maliit.
Mga dito po, kalahati nito.
Ah. Ganda. Ikaw pong gumagawa nito?
Asawa ko po.
Asawa niyo po. Ayan guys, pag nakita niyo dito si Kuya, bili kayo. Ganda po ng Christmas tree niya. Ay. Di battery pala yan.
Apo.
Cute naman. Yung isa may ilaw din, yung pinakamaliit. Pareho lang. Anong gawa to? Ay. May alambre siya, no? Ay, pwede pa to next year pagka ano, pag itago lang, ganon.
Pwede po itago.
No?
Pwede po. Para ating pag po battery. Para po matatagal maano.
Ah, ganda. 100 to 250, ay, to 150. Tapos yun, kuya, magkano?
Ganun din po.
150 din. Ang ganda.
Malaki po, 150.
Ay, ano sa ano table, no?
Sa mga TV, sa mga ref, ganyan.
Oo.
Bye-bye! At uwian na nga guys. Ayan, sulit naman ang pagpunta namin dito kasi tuwang-tuwa naman si Apo. At kinabukasan nga.
Ngayong araw na ito guys, naisip kong magtinola tayo ng manok para naman makahigop ng sabaw yung apong maliit. <laughs>
Magtinola po tayo ngayon ng manok, syempre. Ayan ang dahon ng sili, ayan mga ingredients, at ang manok, karneng manok. Bawang. Halo-haluin ng konti hanggang ma-light brown. Then, isunod na natin ang sibuyas. Para mas labas yung aroma. Siyempre, luya. Hindi pwedeng wala sa tinola. Kasi pag wala yung luya, malalasahan natin yung langsa. At ang chicken. Chicken. Nagbili lang ako ng kalahating kilo kasi tatlo lang naman kami guys. Tatlo lang kami dito ngayon. Yan. At lagyan natin ng konting asin. Konting asin. Takpan muna. Pwede na siguro. At ito na nga guys. Okay. Pwede na natin lagyan ng tubig. Yes. Saglit lang naman itong maluto ang manok. Okay. Takpan muna natin at pakuluin para isunod na natin yung dahon ng sili.
First time ko ngayon guys na magtinola ng manok na walang halong sayote or ano ba yun, yung papaya. Tingnan natin kung anong lasa. Sure. Wow, thank you anak. Habang nagluluto ako, siya naman yung naglilinis. At titingnan na natin yung tinola kung kumulo na. Charan! Wow! Kulong-kulo na. Pwede na natin ihalo ang dahon ng sili. Mabango talaga pag may dahon ng sili, guys. Kahit wala na yung ibang ingredients or ihalo natin ng mga gulay. Basta mayroon ang sili, di po ba? At lagyan natin ng chicken cubes, guys. Pampadagdag lasa. At konting magic sarap lang. Kailangan konti lang ang ilalagay natin guys. Kasi may chicken cubes naman na. At tikman na nga natin guys.
Sarap.
Pwedeng pwede na. Kainan na tayo.
Sa halagang kalahating kilo. Oh, may ulam na tayo. Kalahating kilo bili ko nito guys is 125 dito sa amin. Sa Navotas. Sa tres, sa may tres.
Malinis na yung sala natin guys kasi naglinis yung bunso. At kunti lang na lang yung lilinisanan ko. Magligpit-ligpit tayo sa misa bago kumain.
So ayan guys, kain muna tayo bago mag-proceed sa mga ibang gawain. Baba na kayo dyan. Luto-luto na. Tayo'y kakain na po. Kahit kulang-kulang yung ingredients. Walang ano yan eh.
Masarap.
Walang papaya or sayote. Wala.
Masarap.
O, di ba? <clears throat> Pwede rin pala eh. <laughs> Nagustuhan rin pala nila ang luto ko guys. Or di kaya gutom lang. <laughs>
Ha?
Ah, saan ka galing, bibe?
Hindi na to abot hanggang mga
Ah, hindi na.
Cravings ka lang talaga.
Ah, aray! <laughs> Natuktukan si tatay. Ah! <laughs> So, yun guys, tapos na akong kumain. Hindi nga ka lang kami sabay-sabay sa pagkakataong ito kasi busy. No? Parehong busy. <laughs> Thank you guys for watching. God bless you all. Bye. Don't forget to subscribe my YouTube channel.